May eighteen na po ng gabi mga kalaki, sa mga nag-aabang po dyan na kukuha po ng mga lucky numbers po ngayong gabi. Abay mga kalaki, ito po ang ibibigay natin ngayon na mga two digit po na lucky numbers po. Uh, doon po muna tayo sa mga two digit magko-concentrate mga kalaki dahil po hinihingi nila na pwede nilang tayaan sa S T L or weteng po mga kalaki. Anong bayan mo ba at bibigyan ko po ngayon ng, ng lucky numbers na two digit. Okay, sasabihin mo lang sa akin kung anong bayan ka at two digit po ang ibibigay ko sa iyo at aalagaan nyo po yun ng three days, okay? Sabihin nyo po ah, maliwanag po kung anong bayan. Sir Red, ah, taga Taytay Rizal po ako, ganun. Tapos bibigyan kita ng uh, number na two digit ng pang Taytay Rizal, okay? At syempre po mga kalaki, ah, titignan ko po ngayon, check ko po kung sino po mga comment ng comment, nagsishare ng video namin at naka-heart at naka-follow, okay? At sa may mga birthday po ngayong gabi, abay bibigyan ko po kayo mga kalaki ng six digit lucky numbers po ngayong gabi mga kalaki, okay? At habang wala po akong ginagawa ngayon na nagbabantay lang ako ng tindahan ngayong gabi, ako po ay mag-aantay po ng mga magko-comment po, tihingi po ng lucky numbers. At syempre po, yung mga may birthday po ngayon, inuulit ko po, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers ngayon. At happy happy birthday po mga kalaki. At syempre, ayan po,
Paano ko makauwi?
may bumibili kasi sa tindahan natin. Ano po yun, ma'am?
Maglo-load lang, hi.
Ah, sige po. Maglo-load lang si nanay sa atin.
Eh, yung niload ko isang araw, ubos na.
Ah, ah sige po. At bibigyan kita ng lucky numbers. Comment na po mga kalaki, basta po naka-follow ah. Magbibigay tayo ng lucky numbers ngayon.
Hapunan mo na yan.